Pinagkaiba lang nila is engine.
Ah, okay. So ito palang ano, gray inner na to sa Jag in Space Innovation.
Jag Space Innovation. Pero all in all, yung body niya, lahat, yung lenses niya, yung kaha niya, parehas lang. Tama rin itong shutter na to. Pag binaba mong shutter na to, may kable dito.
Ah, ito.
Sa loob nito, yung clutch bell niya, meron siyang hook. Doon siya magla-lock. Ngayon, hindi mo maitutulak yung gulong.
Okay, yan. Nakalak na yan.
Magla-lock siya.
Wala.
Yung mga additional na knowledge na na-gain ko is galing sa The Legend only.
Yun.
Siya nagturo sa akin kasi yung mga binubuo namin na unit, mga nanggagaling ng Japan, ako yung parang nagbi-build, tinatayo ko ganyan, tapos nadidiscover ko kung ano yung mga differences. Ayun.
Sa ganyan, boss, na status ng unit ngayon, may magkano yung pricing?
Magkano ang pricing nito? <laughs> Doon mo na itanong sa may-ari.
Eh, sa mayari, boss, si Boss Janssen natin ang to mga bosski.
<laughs>
Kay Boss Janssen to, pero since nandito si Boss RJ, nakilala kong malupit sa mga Jag.
Hindi naman. Sakto lang.
Tropa natin to, napaka-humble ng tropa natin na to.
<laughs>
Ito boss, ano masasabi mo dito sa Jag Z2 na to?
All in all, itong Jag Z2 na to, napakaganda, napakakinis. One of a kind, syempre. Ngayon, in demand to sa mga ano, sa mga gustong mag-jag, gustong-gusto nila to kasi unang-una, ang ganda ng legroom niya.
Legroom, legroom.
Luwag.
Okay.
Tapos, sa lahat ng model ng Jag, ito ang may pinakamalapad na compartment box, utility box.
Ah, pinakamalaking compartment box.
Oo. Pinakamalaki siya. Kasi, yung kaha na to, makita mo siya parang ano eh, parang nakaalsa pa siya.
Ah.
So may extra pang ano yan, may extra pang pocket doon sa gilid yan.
Bukod dun sa pinakagitna.
Bukod doon sa pinakagitna, parang extended pa siya doon sa gilid. Kaya malaki. Then, handling. Okay siya sa handling.
Parang Apreo.
Parang Apreo, mataas. Mataas yung ano niya, mataas, hindi unlike doon sa mga CR, matataas yung mga floorboard nila.
Yun.
Then yung steering nila is malapit sa mga hita mo.
Ito malayo.
So medyo parang mahirap. Ito, relax ka lang sa mga ganito.
An. Eh yung ganyan boss, yung Jag Z2, ilan lang yung nakita mo na ganyan boss?
Halos marami-rami na din.
Marami na.
Oo, marami-rami na din. Dati na meron na rin ako nakuha na ganitong unit. Ang nangyari lang is binenta ko and then binayba ko, then pinarts out.
Ah.
Ganun nangyari.
Ah, pinarts out mo.
Pinarts out.
Pero yan boss, yung inner na gray na ganyan.
Yung inner na gray na ganito, kung pagbabasihan mo is kung ilalagay mo sa Jag Z2, Matitingnan siya as parang rare model kasi ang original talaga ng Jag Z2 na outer, yung espada, yung flooring, ganyan, is kulay itim.
Item talaga.
So ito, galing to sa Jag Space Innovation, pero parehas lang sila ng body ng Jag Z2. Pinagkaiba lang nila is engine.
Ah, okay. So ito palang ano, gray inner na to sa Jag in Space Innovation.
Jag Space Innovation. Pero all in all, yung body niya, lahat, yung lenses niya, yung kaha niya, parehas lang.
Grabe, pwedeng mag ano.
Oo.
Boss RJ natin to, buti dumating to talaga eh.
<laughs> Tapos ayun.
<laughs> Ah, may maliwanag.
Tapos ang kagandahan dito sa Jag Z2 na to, yan, Koso Magnesium Wheels.
Ayan, yung Koso. Yan, pakita ko sa inyo mga boss kaya. Yan, Koso.
KM6 in short. KM6 in short.
KM6.
Koso Magnesium 6.
Ah, okay. Bakit KM?
6 spokes. Koso Magnesium.
Ah, oo.
Inutil!
Okay, sorry, bobo ko dun sa part na yun ah.
Koso Magnesium. <laughs> Koso Magnesium.
KM6, okay. Yan boss, nasa magkano presyo yan?
Dati nun, nung panahon ng virus, mga around 20 something yan, Koso Magnesium na yan.
Oo.
Wala na ako idea ngayon, baka much higher pa.
Mas mataas.
Kasi talagang super rare na siya na mag iilan lang.
Sa pagkakaalam mo boss, ilan lang meron yan dito?
Parang ano lang eh. Parang bilang ko lang sa kamay dito sa Bulacan, Pampanga, parang mga 10 lang yata ang meron eh. And then other models like pang Honda.
Grabe.
Ayan, si shoutout nga pala kay Brian Moises yan. Mas marami siyang collection ng Koso Magnesium sa Dio. Sa Jag yata, meron siya isa lang.
Yan.
Dun sa Space Innovation din niya na unit. Ewan ko lang kung nasa kanya pa.
So itong Koso Magnesium, may release na ito sa Jag, may release sa Dio.
Oo, meron siyang release sa Jag, meron siyang release sa Dio. At yun, sabi ko nga kanina, medyo rare ng model siya. Rare na model na mags.
Napaka-solid.
Oo.
Yan. Dito boss, sa mga parts na ito, bukod sa inner, nagsabi mo galing sa Jag Space Innovation, stock na na Z2 na to.
Space Innovation. Stock dito.
Okay.
Naka-chameleon pipe lang. Na isa rin sa mga trademark ng mga made in Japan ng mga tambucho yan.
Alright. Chameleon.
Chameleon. Dito naka-rear.
Napaka-solid. Ito boss, nabanggit kanina sa akin ni Boss Janssen. Ito parang lock. Tama ba?
Ito, ang purpose nito is, for example, yan, i-off mo. Pag nilock mo siya, baba mo rin tong shutter na to. Pag binaba mong shutter na to, may kable dito.
Ah, ito.
Sa loob nito, yung clutch bell niya, meron siyang hook. Doon siya maglalak. Ngayon, hindi mo maitutulak yung gulong.
Okay, yan. Nakalock na yan.
Maglalak siya. Maglalak siya. Hindi mo siya maitutulak.
Ah.
Okay, para matanggal mo siya,
Oh, di ba? Sabi mo, Boss RJ lang sa kalam. Ah, may nandun yung susian.
andito yung susi.
Okay. Ah, so yun.
Ayaw na bumalik agad. Ayaw na bumalik agad.
Teka lang, cut natin, cut natin. Ay, bumalik. Ayan. <laughs> Hindi, yan. At least umano na, sumilip na.
Yeah. <laughs> Ano bumalik? That's it!
Ay, yung isang susi daw.
Hindi, ano namin, na-open naman na.
Ano ba?
Kaya lang eh, na-stop
Wala na kasi ano yan eh. Yung bell hindi na stop. Kaya hindi siya bumabalik.
Ah, hindi na-stop.
Oh.
Ah.
Oh, naglock siya kanina.
Paano yun, boss? <laughs>
Okay din.
Susukitin na lang.
Pag ganun na lang.
Ah, okay.
Yun na lang pinaka-technique, sundot na lang.
Okay, so at least kompleto pa.
Oo, kompleto.
Sa ganyan, boss, na status ng unit ngayon, may magkano yung pricing?
Ah, magkano ang pricing nito? Doon mo na itanong sa may-ari.
Eh, sa mayari, boss, si Boss Janssen natin ng Pampanga na malupet.
Hindi ko na alam kung magkano yan eh.
<laughs> Ayaw maglabas. Boss, 30.
<laughs>
30.
Yun. <laughs> Parang hindi pa rin eh.
Oo.
Yung mag 30.
Yung mags, 30 mags, pasok?
Sa mags na lang, sa mags.
Boss, baka may magbiro dito sa comment section. Kunin niya 30 ah. Labas ako dyan. Koso pala, kaya pala sabi ni boss na nandun, rare daw talaga yan. Yan.
Oh, sa ano, sa Sabihin ni paring Val, pre, PM. Dati madami kayong ganyan, no?
Jog Z2.
Bulacan.
Munya.
Shoutout mo muna daw yung ano, Team Kabulang lang.
Shoutout po, Team Kabulang lang. Shoutout.
Alright.
Saka kay boss. Boss, ano pangalan mo?
Jover.
Boss Jober. Thank you na marami, boss, sa support. Yan, no? Shoutout sa MHR2 Stroke Philippines. Yan, mga tropa natin dito sa Scoot. Yan. Boss, bagsak mo na. Yun, baka magkaginto na ako niyan. <laughs>
Plated, plated lang.
Yan.
So, yan.
Yun, Boss RJ, thank you na marami.
Come.
Dami, dami natin mga, basta mga information na malulupit, mga rare yung mga information na ni Boss RJ.
Anytime, basta dyan. Ano lang, sinashare ko lang yung knowledge ko pero hindi ko rin alam halos lahat. Hindi kompleto.
Pero at least nalam, yung mga basic, boss, na basic hanggang malalim, nasa iyo eh.
Meron pa rin.
Boss, ano to? Ano ba yung mga tingin mo pang kakaiba dyan sa Z2 na yan?
Yung speedometer nito medyo mahal. Pagka maghahanap kayo ng model na ganito, ayan yung dalawa na to, parehas lang naman sila ng mount.
Ayan.
Ang problema, napakahirap hanapin.
Okay.
Halimbawa masira yan, mabasag, wala, napakahirap hanapin.
But, pares ng mount, ibig sabihin, yung lens nito,
Parehas siya ng mount. Jog C, lens niyan, tsaka yung ultimo yung gauge niyan, parehas.
okay.
Parehas.
So ano lang yung iba dyan, yung loob?
Yung loob din nito parehas lang din. Iba na yung ano niya, iba na yung mga wiring harness niya. Isa na siyang piraso ng socket na gano'n na mahaba.
Ah.
Parehas yan. Ano, 5BM engine sila parehas. Both made in Japan.
Pag 5BM, boss, ano siya?
5BM is Japan.
50, 70, 50.
50. Tapos yung counterpart niya, yung 5SU, Taiwan. Pero sa system ng engine sa loob, yung trench niya parehas.
Boss RJ.
Yun nga lang, magkaiba sila sa ano, magkaiba sila sa gearing.
Yung logic niya. Ah.
Yun ang difference.
Boss RJ lang si boss, oh. Supportado si Boss RJ. Alright. <laughs> Boss RJ, thank you.
Yung mga additional na knowledge na na-gain ko is galing sa The Legend only.
Isang bagsak muna. Yun.
Siya nagturo sa akin kasi yung mga binubuo namin na unit, mga nanggagaling ng Japan, ako yung parang nagbi-build, tinatayo ko ganyan, tapos nadidiscover ko kung ano yung mga differences. Ayun.
Matandaan, isang aklat. Isang aklat din.
Marami, marami.
Kasi nung napunta ko si Boss RJ dati, medyo inaantok-antok pa to eh. <laughs>
Oo. Nalimpungatan pa ako nun eh. Bagong gising nun eh. Pero yung still, yung Aerox na pinunta mo, nandun pa rin sa bahay.
Andun pa. Oh, alagang-alaga.
Nandun pa rin. Kaya lang iba na yung location ng bahay ko ah. Nalipat na ako.
Ay, iba na.
Pero doon pa rin, Pulilan pa din.
Mas malayo na sa dati.
Hindi. Parehas lang halos.
Street lang.
Oo, nagkaiba lang ng kabilang barangay lang ako halos. Kabilang barangay.
Pagka may time tayo, minsan ikot-ikot tayo dyan sa Scooter Addicts of Bulacan. Yan, shout out.
Bulacan, yeah. Alright.
Boss RJ, thank you. Isang bagsak muna.
Welcome.
Pang! Alright.
Next time ulit.